Pulos samaron ang duha ka mga driver human nagbangga ang ilang mga sakyanan sa Kalina Street, Barangay Lagao, General Santos City. Samdan usab sa maong insidente ang mga pasayro sa duha ka driver. Nahitabong bangga pasado alas 4 kadlawon kanitong September 29, tuig 2024. Sigon sa driver sa tricycad nga si Bernardo Mapa, pauli noon ta kini sa ilang panimalay dihang nahitabo ang disgrasya.
Pero ang sa inyong dagan, kusog o tama-tama na?
Tama-tama lang pud ako ha, mut lang sad sa mo ang sa akong kasugat.
Bali, asa ka padulong ta to?
Pakarkon ko.
Pauli na?
Mm.
Giputos usab sa bindahi ang ulo sa driver sa tricycle nga si Robert Burgos gumikan sa kakusog sa bangga. Padulong unta kini sa Glan aron motabang sa pagluto sa usa ka haya.
Nagsugatan na lang man man yan eh.
Sugat mo.
Oo, niya ang single nagkuan siya ba, easy miglikay. Karon kay nag inabtan na gyud nga kuan kay ang single di kusog-kusog kong dagan.
Asa ka padulong ato?
Paglan, pagawas na pa adto tug kuan.
Siya pasulod sa karkon.
Oo, pakarkon pa siya.
Nadala sa Dr. George Perica Hospital ang duha ka pasayro ug ang duha ka driver apan unang nakagawas ang duha ka driver. Temporaryo silang gikustodiya sa Traffic Enforcement Unit samtang ginapaabot ang hukom sa naangol nga duha ka sakay sa ilang sakyanan. Takna usab nga mag-atubangay ang duha aron maghusay. InTheHeartOfChangingLives. Christopher Jason, Brigada News.